Pinawi ng Philippine National Police ang pangamba ng publiko matapos sabihin na pinapayagan ang mga Pilipino na magmay-ari ng semi-automatic rifles. Sa panayam ng DZRH, sinabi ni PNP spokesperson Colonel Jean Fajardo, hindi pa rin naman basta-basta magkakaroon ng kalayaan ang isang tao na mag-ari ng isang armas. Ayon kay Fajardo, papagitna pa rin dito ang law enforcement agencies dahil kailangan pa rin tumalima sa batas ng publiko. Ibig sabihin, kailangan pa rin anya ng mga tao na irehistro ang semi-automatic rifles na pwede nilang ariin at permit to carry sa mga ito.
At malinaw po sa batas po yan na ang pagdadala po ng barel ay dapat po ikaw po ay maliban po doon sa rehistro ng barel, lisensya po ng may dala ng barel ay dapat may permit to carry ka po.
Mm.
At hindi ka basta-basta po mabibigyan ng permit to carry firearms outside residence kung hindi ka po magko-comply doon sa mga requirements.
Mm.
At siyempre kasama na po dyan yung threat assessment po na gagawin po ng law enforcement agencies. At kailangan mo talagang humingi ng authority din po sa PNP in the absence of permit to carry firearms.
Mm.
Kung ikaw ay lalahok sa isang competition, sports competition, ay kailangan mo pong kumuha po ng permit to transport at dapat po hindi po yan lalagpas ng tatlong firearms in a one time po.
Mm. Mm.
Una rito, sinabi ni Fajardo na ang mga pribadong individual ay pinapayagang magmay-ari ng 7.62 mm na semi-automatic rifle pababa, depende pa sa klase. Ang nasabing mga pagbabago ay nang amyendahan ng pambansang pulisya ang Implementing Rules and Regulations ng Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act. Para sa MBC TV Network News, ito si Nicole Lopez. Sama-sama tayo, Pilipino.